Good morning. Lalabas po kami ni Summer. Ayan o. Ayan po si Summer. Ano? Lalabas kami. Ayan. Mamadali na naman siya. Ah. Ayan. Sige. <laughs> Ito. <laughs>
Tagasahan ko yan.
Hindi naman tao yan, hayop yan.
Ayan. Tara, Summer. <laughs> Ah, kailangan po ma-exercise muna si Summer ngayong umaga. Ayan. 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 May araw na po. Ayan si Summer. Ngayong umaga. Pinoporma niya po. Ayan, wiwiwi siya oh. Ayun.
Yan yung wiwi niya. So, nakawiwi na siya. Isa na lang. <laughs> Yung kanyang pupo. <laughs> O, pupo na lang. Oh. Eh, sa pupo niya, ito yung plastic. <laughs> May dala akong plastic. Ito. Yan. Ito po ang daily routine nito. Kapag umaga, nasanay na siya, wiwi at saka pupo. Yan. Ano po? Ayan, wiwi na naman, no? Paulit-ulit. Ganyan ang style niya, eh. Oh. Ayan, oh. Another wiwi. Dito po kami sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ayan. Wala pong damo rito, kalsada ito. <laughs> Tioco Street. Andito na po kami sa Tondo. <laughs> Nung nakaraan, nandun po kami sa Cavite. Sa Silang. Yan. Ayan si Summer. Ayan, wiwi na naman, no? Ayun. Another wiwi. Ito po, eskwelahan po ito, Juan Nolasco High School.
Five seconds lang yun, yung una eh.
Juan Nolasco High School.
Tapos pag ginanon mo, ginaya ngayon nung ano, nung Yamaha, ano, saka yung X. Kaya sila eh. Siya yung unang ano, siya yung unang merong hihinto. Oo. Yung dapat, dapat, one, two, three, ha?
Dapat yun, ah, tayo kasi itong maliit.
Dose na eh. Ginawa niya ng Oo.
Ngayon lang, ginawa na ng dose.
Kasi nga yung ano, parang marami nag-comment.
Yung una, liit eh. Oo, yung una, liit.
Ngayon, dose, tapos ang lapad. Kaya lang, ano nila, Single lang kami.
Dapat.
Kaya, di ba?
Naghahanda po siya para sa tahi. Ayan. Oh, another wiwi na naman, oh. <laughs> Nakahapat na wiwi. Ayan. Pinoporma na niya po, inahanda na niya yan. Yung kanyang perfect score.
Ito na, sir.
Kanyang pagtahi. Oh, manok yan. Tutukayin kanya. Ayan. Wala pong masyadong ano, makulimlim ang panahon. Hindi mainit ang panahon, walang masyadong sikat ang araw. Ayan po. Andito na po kami sa Franco Street. Dito meron siya nakakalaro dito. O, tara, tara. Ah. Tara. O, tara sa amin. Halika. Wala yung kalaro niya rito. Meron siya kalaro dito. Shih Tzu rin kagaya niya. Pero mas maliit ng konti sa kanya. Nakita ko kanina sa labas pero pumasok yata sa kanila. Ayan, nagmamadali na. Ibig sabihin, yung pit niya. Oh, pop, pop, pop. Ayan. <laughs> Ayan.
Ayun. Ayan. Kukunin na natin. Hop, sandali, Summer. Ito po, oh, may plastic tayo. Yun. Oh. Di po ba? Oh. Oh, wala na. Nakuha na natin. Ayan, nakapupo niya. So, naka-perfect score na po si Summer, ano? Nakawiwi na, nakapupo pa. Halika na, Summer, uwi na tayo. Para makakain ka na. Halika. Nakahanda na po yung pagkain niya. Ayun, wiwi na naman, oh. Puro wiwi na lang. Ayun, konti lang.
Tam!
<laughs> Yan, nakakita siya ng kaibigan. <laughs> Ano yan, lalaki?
Tam, wag! Ano akin?
O hindi pa pwede yan, hindi pa naglalandi, huwag mong pilitin.
Tam, isa, tam, tam!
<laughs> Ang ganda niya. <laughs> Oh, nakakita kang kaibigan na lalaki, ha? <laughs> Oh, tara, tara, hindi ka pa naman pwede. Ayan. Marami pong maliliit na aso rito, kalahi niya, Shih Tzu. Ayun, oh. Ang ganda ng balahibo. Trim-trim lang siguro ang gupit nun. Ito hindi pwedeng trim eh. Kailangan kalbo kasi kulot siya. Hindi maganda yung kulot ng buhok. Maghahalaga po kayo ng Shih Tzu. Pilihin ninyo yung hindi kulot. Ito kulot kasi siya. Napakahirap po ng kulot. Habang kumakapal ang balahibo, nagkukulot siya. So, ito yung pupo niya. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Perfect, ano? Kita niyo po, meron na siyang ihi, uh, wiwi, meron pa siyang pupo. O, tara na, uwi na. <laughs> Uwi na, Summer.
Ito po Franco Street. Ah, papunta po sa Pritil Market yan. Pritil Market. Yan. Wiwi na naman. Meron ba? O wala? Wala na. O dito na, dito na. Summer dito na. Halika na. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Huwag na yan. Lahat na lang eh, hinahamoy po niya. Ugaling aso talaga. Oo, oo, oo. Yung iba po, hindi nila kinukuha yung tayo. Kita niyo po, nasasagasaan, no?
Ano ta, wala pa.
Wala pa tayo Franco pa.
Anong meron?
Biometric po.
Ah, meron na.
Oh, pero po, postpone kaso i-encode lang. Sino ba nagtatawag sa inyo si Ate Lodi?
Oo.
Mamaya pa kayo.
Ah, meron na.
Pero na per kalye lang po.
Ah, okay. Uli ba yung choco? Sige.
Yung na-biometric ka na, di ba dati?
Ang dami na, biometric na yan eh.
O yun na, yun din yan eh. Makikita mo lang kahit ko yun eh.
Ah, ganon?
Oo, sabi ni Lolong, dahil si Lolong eh.
Ah,
Nakaba pa ng pila.
hindi ka naman magkakaroon yan kung di ka na biometric nung araw eh, di ba? Yan ba yung ano nung araw? Yung, oh, yung go?
Oo, sa Manila po.
Meron na.
Yun, dati yun.
Ba yan?
Ito na, biometric ka na.
Yung una ko doon sa eskwelahan, sa may gagalangin, yung sa akin ang una, sa gagalangin ako.
Kami dyan sa Pitas.
Pagkatapos na magkaroon ng bitas, pumunta ako. Pagkatapos sabi nila, pinakita ko, hindi oh, meron na kayo pala eh.
Meron, yun din yun. Makikita mo lang daw yung cellphone number mo tsaka yung
Oo. Sabi nila, yung sa Kareon yun eh.
Ano yung Manila Gunyan ba yan?
Kaya ano yan, kaya ano yan. Project ni Ani.
kailangan yung mga senior lang. Baka akala patay na iba. Para na po sino mga patay.
Ang gagawin ngayon nila, diyan nila ipatutupad yung ala four piece. Bibigyan ng A T M. Para hindi na tayo pumipila.
Hindi na pwedeng four.
Hindi, yung senior nga, bibigyan ng parang four piece ang style. Yung meron ka ng A T M.
Mali, pakipalo, sabi nga ko dito, pakipalo ang papel ko kay Eric.
Oo, sige.
Kung Eric na, wala pa rin ako.
Ganun ba?
Pang-apat na ngayon eh.
Parehas tayo. Malay mo bukas, Biyernes bukas, di ba?
Kaya nga alamin na papalo up sa Webes tuwing gabi.
Yung sa'yo, sa'yo mismo.
Kahit sa'yo, palo ko na rin. Hindi pa sa'yo. Baka magkasabay tayo.
Oo. O ano, meron na daw ano dyan, makina.
Eh, sabi, pipicturean lang yata sa cellphone number.
Na ano ka na ba noon? Meron ka na ba yung tugo nung araw, yung Manila Tugo?
Oo, meron.
Eh, ayun, sinasabi nila, titignan lang daw nila kung meron. Oh, may nahulog. Titignan kung meron na. Kumbaga, gusto nila makasigurado kung buhay ka pa. O kung patay ka na. Oo. O, mamaya daw yung mga tsoko. Tatawagin na lang daw. Na. Na, nabawasan na. Ah, pambira, oh. Ang,
Dinukot ko.
talagang ganun eh. Maraming dipre.
Hindi rin pwede rito, baro hindi ko kayanin. Kaya dinukot na lang.
Ah, ano yan? Anong, anong gagawin yan?
Parang bukol na ano, kulani, parang
Ah, natanggal naman. Ngayon, saan ka umihi?
twenty-four, babalik ako. Tatanggalin na yung tahi.
Ah, oo.
twenty-four.
Abang, abang nagpapalakas ka, ano ka muna? Relax, relax muna. Pag malakas ka na, tsaka na.
Ano muna.
Kasi kailangan, matanggal muna yan.
System daw, nagloko daw system.
Pa raw.
Pare man.
Sinanod na naman. Na yung mga na raw eh.
Eh, ano po, ano? Oh, yan.
Na oh, na bata, mga bata po. Lokohan ko daw mga kaya.
Ano na naman?
Yung go to Manila, to Manila pala. Para matiyak nila boy kasi problema kung ganyan nagloloko naman yung ano. Tapos sabi, hindi ka pwede dyan, Summer. Ito ang aso nito, napakakulit po. O yun na naman. Palibasa babae. Hinamon niya yung mga hihi ng mga lalaki. O mga halaman. Maganda. Ito, Choco Street ito, ano, Choco. Ayan, o. Meron po kumakaway doon, oh. Dito po kami. Halaman, Sister Baby. Yeah, King Christ. Mga halaman, Sister Baby. Ito pa. Ayan, dito po kami. Ayan. Jesus, our healer and Savior. God with us, Jesus Christ, Redeemer, Healer. Jesus, my Savior. So, hanggang dito na lamang po. Papasok na po si Summer. Op, apya, apya. Huwag kang magmadali. Tatanggalin natin yung tali mo muna. So, ito po si Summer. Ah, naka-perfect score siya. Perfect score. Nakawiwi na, nakapupo pa. Nandito na lamang po, ano.
Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Yan po, ano? Hello. Bye! Like and share. Mag-subscribe po kayo. God bless us all.